Good morning, teamELCAC. Kamusta po kayo? Okay, so meron akong good news para sa inyo. Kasi po, uh, yung buong Senado uh, gave their full support to P B B M para po sa kanyang moves to give amnesty sa remaining members ng C P P, N P A, N D F. Okay, so basahin ko po tapos explain ko sa inyo. Okay? So, uh, the Senate on Wednesday adopted a resolution seeking to grant amnesty to former members of the Communist Party of the Philippines, New People's Army, and National Democratic Front. Okay, so uh, the measure concurs with Presidential Proclamation number four oh four. So Senator Jinggoy Estrada said, let's all make sure that this amnesty program, together with the amnesty programs for the M I L F, M N L F, and R P M P, which were earlier approved by Congress, will be implemented fully and faithfully towards its objective of transforming lives and communities, encouraging former rebels to return to the folds of the law and to participate in nation building. Okay? So, ito pong, ito, klaruhin ko lang, itong amnesty na to, ah, uh, does not, ano, does not include mga heinous crimes. Okay? Kung meron silang mga ginawang mga mga karumal-dumal na mga krimen, hindi po kasama sa amnesty. This just includes yung pagiging membro doon po sa mga rebeldeng grupo na ito. Okay? Yun lang po yung covered ng amnesty. But this will be a big help para po hindi na hindi na subukan lumaban ng iba kasi isip na makukulong din naman ako. So the government is extending its arm. Kasi po ito kasi ang daming naninira dito sa amnesty, hindi nila naiintindihan that the N P A is on a very fast decline. Okay? Talo na, okay? Patalo na po, okay? They, they are, ano, kumbaga, on his last legs na. Yung pong A F P po natin at P N P, si, si General Brawner uh, gave it up to the end of the year to complete all of this. Para, para totally ma-wipe out na at mat-, matigil na ito pong uh, pagrebelde na ito. Itong armed struggle na ito. Kaya we are winning. Okay? Nananalo na po tayo. It is time to extend our hands para po makaiwas ng uh, further bloodshed, di ba? Mga unnecessary na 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 pa, uh, pag-aaway or uh, or uh, kumbaga sagupaan between our forces and dito sa mga natitirang membro. Eh, kung gusto po natin ay kapayapaan, sana suportahan po natin. And we are winning. Yun na po, yun naman po ang, ang importante po doon. And uh, the end of uh, of the C P P, N P A, N D F will happen during the term of uh, P B B M. Okay, so yan po ang isa sa mga magagandang balita po dyan. So suportahan po natin okay, yung ating uh, kapulisan, yung ating A F P, uh, yung N T F L C A C para po matapos na itong uh, problema na ito that uh, has been with us for decades. Okay?
So, in related news, okay, sa N T F ELCAC, ito dumulog po ito pong mga I P po nating kababayan mula sa Davao Region para po makuha yung pong uh, katawan ng kanilang revered woman elder. Okay? Ata Manobo Tribe seeks N B I P N P help to locate remains of most revered woman elder. Okay? So the Ata Manobos uh, from Davao del Norte, yon, sought the help nung pong uh, N B I, P N P to locate the remains of their revered elder, si Bai Bibiaon Bigkay, believed to be buried somewhere at in Antipolo by her handlers after her death. Okay? So ito, ito ano na, bangkay na, katawan, uh, katawan na, uh, hindi na na mabawi mula po dun sa mga nag-handle dito. Okay? So isa po sa mga dumulog ay itong uh, nephew nitong namatay, si uh, si Dato Benito Bigkay. Uh, he mentioned that uh, they are now here in Manila to ask for help in determining the burial sites. Kami po ay nananawagan kay V P Sara na sana maiuwi si Bai Bibiaon kahit yung mga buto na lang po. Yan. So, uh, yun naman pong uh, niece nitong si Bai Bibiaon, si Rurilyn Bayao, told the media that they have been appealing to the handlers to disclose the location of the burial sites. Kaso hindi hindi binibigay. So itong si Bayao, yung, yung niece nung namatay, uh, a former uh, communist terrorist group supporter, recalled she was her aunt's constant buddy since twenty fourteen at the Bakwit School in Davao City. O, alam ko ito yung pinasarado ni, ni V P Sara, eh, di ba? And the Bakwit School in U P Diliman and the Lakbayan ng Pambansang Minorya. She said she served as the elder's translator in all activities organized by the Communist Front organizations for fundraising. So nagagamit itong ating mga I Ps. O tapos nung namatay na, uh, doon yata nilibing sa Antipolo at hindi makuha nung kanyang mga mga kasamahan sa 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 from Davao, yung kanyang pamilya doon. Um, tinanong yung yung niece kung may naitulong ba yung Save Our School Network o yung mga nasa kabila sa amin noon. Ang katunayan po ay wala. Bagkus po nagdala ng malaking problema sa aming kultura at sa aming komunidad at tribo. Kaya po kami nandito kasi isa na po si Bai Bibiaon sa kanilang pinagsamantalahan at ginamit. Okay, so nagagamit po yung mga I P po natin, nakakalungkot po. Um, yun naman pong spokesperson ng Mindanao I P Youth Organization, si Bai Ana Jessa May Crisostomo, cautioned their fellow I P youth not to fall prey to the deception and manipulations nitong mga grupong ito. Huwag po ninyong sirain yung gain na ginawa ng N T F ELCAC. Sila po ay nagbigay sa amin ng pag-asa upang makita po namin ang tunay na liwanag sa dilim at madugo naming karanasan sa aming ancestral domain sa kamay ng C P P, N P A, N D F.
Eh, at ito, eh, kahit si V P Sara alam yan. And she would, she would, she would stand dito sa mga, sa mga I P na ito. Alam, alam, alam ni V P Sara yung mga nangyari. Sana matulungan niya. Matulungan niya para maraming magtulong para mahanap po nila yung pong remains ng kanilang elder na yun nga, nung nabubuhay pa ay nagamit nitong mga grupong ito. So magtulungan tayo guys. Konti na lang to. Uh, let us support the government. It doesn't matter kung anong kulay ka. Uh, what we want is peace for the whole country. Para matigil na yung Pilipino laban sa Pilipino, nagsasagupaan, di ba? Uh, namamatay, nagagamit, and uh, hopefully this will end na nga po very soon uh, dito sa termino ni P B B M. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.